The world is about to end. Everything and every life will be destroyed. Stay with your loved ones. Dahil sandaling panahon na lang ang natitira sa atin dito sa mundo.
Katapusan man ang kanilang haharapin.
Sigurado ka bang maliligtas mo si Ozzy?
Hindi lang si Ozzy, pati ikaw.
Bitawan mo siya! Pare, asawa ko yan! Ginugulo mo ang pamilya ko!
Pagmamahal pa rin ang mananaig.
Binalikan kita.
Hindi ko alam na buhay ka. I'm sorry.
Hindi ko alam may pamilya ko wala.
Wala nang makakapigil pa sa nalalapit na pagwawakas. I wish, I hope, and I pray na meron akong maitulong sa sitwasyon niyo ni Raquel.
Mabubuo ko rin ang pamilya ko bago pa mahuli ang lahat.
Genesis, ang pagwawakas.
Pangako sa'yo, nandyan palagi sa'yo.
Pagkatapos ng Adarna sa G M A Telebabad.